Ah, I got you. Ah. Wat denk je, the water is minder, hè?
Ja.
Pas op, ah. Zeg, why you come closer? Pas op. Ang saya nila. Nag-swimming. Krrr. Krrr. Ayan. Oh, ang galing. Andun na siya. Iniwan na ako. Andun na. Oh. Ba't hindi mo ako inantay? Nagbi-video-video pa ako dito. Tok, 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 tok. Ay, ang cute ng mga ibon. Mm. Lalo pag summer, ang dami nila dito. Mm. Hintayin mo ako. Talagang hindi makapag-antay. Ayan, kung gustong umakyat doon. Meron doong park. Laruan ng mga bata. Naghahanap na yata sila ng matulugan kasi maano na. Papadilim na. Ayun. Oh, talaga. Nauna na. Ang kasama ko talaga. Ayaw niya akong antayin. Kasi gusto ko pang mag-video-video dito.